Kamusta po kayo mga guys? Sana po ay nasa mabuti po kayong kalagayan. Ako po ulit, si Crisanto Ponpon. Ayun guys, may dadaan po tayo. May kira lang po. Yan. Yan po guys. Napapansin niyo po yung ating dinadaanan. May mga ano po tayo guys, nadadaanan, mga sasakyan. Yan. Shout out po sa mga kababayan po natin sa umaga pong ito. Yan po.
Dito, konti.
Ay, ay hindi po ako tatawid boss.
Dito na kayo. Oh, dito na.
Opo, dito lang po sa gilid. Salamat po. Ayan po guys. Isang magandang araw sa inyo pong lahat. Panalo. Yan. Follow po kayo guys sa Facebook at Reels ko, Crisanto Ponpon. Yan. Tsaka po guys, sana po suportahan niyo po ang aking YouTube channel, Cris Blind. Wow! Panalo! Ang aking pong YouTube channel po guys. Suportahan niyo po sana po ako guys. Sana tulungan niyo po ako. Maraming salamat po. Hindi po tayo titigil sa pakikipagsapalaran po ng hamon ng buhay. Ayan po guys, kung napapansin niyo po yung ating po mga kababayan, isang magandang umaga po. May kiran lang po. Ayan. Panalo. Ayan po guys. Kasama po sa trabaho po natin. Ah, ganito po guys. Kailangan wag po tayong mahiya. Alay. <laughs> Paano pa po ba ako mahiya po guys? Wala. Bukod sa bulag na nga po ako guys, wala. Talagang isang hamak na ano lang po talaga, mahirap po talaga ako. Wala. Nagtatrabaho nga po ako guys, pero parang yung kinikita ko po guys, kung tutuusin, parang kulang pa po sa pagkabinata ko pa. Lalo na ngayon may estudyante po ako guys. Hindi ko na po alam ang gagawin. Panalo! Pero tuloy lang po ang laban. Wala, kailangan lang dumiskarte sa panahon po guys. Ayan po guys. Sana nakikita niyo po yung ating dinadaanan. Ayan. Ayoko po guys kung, kung saan na po tayo ngayon. Pero hindi po ako natatakot dahil nandyan po kayo. Ayan. Sama-sama po tayo. Ayan po guys, oh. Ang bilis ng sasakyan, panalo. Ayun. Ayun guys, oh, nakikita niyo yung daanan na yan. Papasok na po ng Napico po yan guys. Pero hindi ko po alam kung anong street na po ito. Kung ano. Pero yan, papasok po ng Napico po yan. Yung tinakbuhan ng motor. Yan, mabilis po.
Ayan. Ayan po guys. May kira lang po. Ayan boss, magandang umaga po. Ayan guys. Yung ating pong mga kababayan na sa ating pong paligid, isang magandang umaga po. Ayan. Ayan po guys. Sana napapansin niyo po yung aking mga dinadaanan po guys. Pupunta po tayo sa atin pong ah, yung gustong puntahan po guys, syempre. Wala na po tayong iba pupuntahan kundi aywan ko lang po guys kung malapit na po tayo sa mall ah, pero hanggat hindi pa, uy, ano kaya yun? Nakakatakot ah. Natakot po ako dun guys ah. Kinabahan ako dun ah. Panalo. Hirap talaga pag uh, nervyoso. Wala eh. Napapasarap ako ng kape ko guys. Kaya malakas akong magkape. Ayun. May kira lang po. Ay, sorry po. Ay, nabunggo po tayo guys. Ayun. Panalo. Ayan. Wala, ganun po talaga po guys. Hindi nakita ng baston ko eh. Pangalawang mata ko, hindi nakita yung baston. Ayan. Pero ayos lang po yan guys. Ganun lang po talaga ang buhay. Ayun. Boss, may kira lang boss. Ayun, salamat po. Ayan, panalo. Dito po. Ayun, salamat po. Thank you, thank you. Ayun, may kira lang po boss. Ayun. Isang magandang umaga po sa inyo pong lahat po guys. Thank you, thank you. Panalo. Pupuntahan po natin yung yung sakayan po doon guys. Kailangan marating po natin yun. Sa namang mangyari. Ayan, silipin ulit yung ating video po guys. Tingnan po natin kung tuloy-tuloy pa rin. Ayun. Tuloy-tuloy pa rin po guys. Hanggat hindi napuputol, magpapatuloy po tayo. Ayan po guys, oh. Kung nakikita nyo po itong dinadaanan po natin, medyo may taas-taas pa ng konti. Ayan, kailangan lang po tayo magdandahan kasi kasi mahirap. Kamusta po kayo guys? Ingat-ingat po kayo sa inyong mga biyahe. Huwag niyo pong pababayaan ng inyong mga sarili. Pag nagutom, alam na, kumain na kayo, siyempre. Ay, ay, sorry po. Panalo. Ayan guys. Ay, kiraan lang po. Ayan po guys, nakikita niyo po yung ating dinadaanan. Medyo, medyo masikip po kasi talaga itong ang daanan po dito banda guys. Kasi alam niyo naman po, maliit lang po ang ano, Ayan po guys. May kiraan lang po. Ayan. Pag ang mga sasakyan hindi makaiwas po guys, tayo ang iiwas. Panalo. Ayan. Gamit po yung ating baston. Ayan po guys, oh. Kung maganda lang sana ang paningin po guys, talagang napakaganda talaga ng paligid. Kaso masaklap eh. Kahit anong dilat ko ng mata po guys, kung hindi ko naman nakikita, bali wala din. Wala talaga po. <clears throat> Pero hindi na po mahalaga yun sa akin po guys sa panahon ngayon. Mahalaga po sa akin ay makatulong po ako sa aking pamilya at sa akin pong mga kababayan. Ayan. Sana pagpalain po tayo ng Panginoon.
Ayan na, may sasakyan.
Saan po boss? Yun, thank you, thank you boss ha. Maraming salamat po. Dito boss, diretso na. Okay, salamat. Okay, salamat boss ha. Diretso na po ako dito boss. Okay, thank you, thank you boss. Maraming salamat po. Thank you, thank you.
Huwag ka sasagad, huwag ka sasagad doon ha.
Okay, salamat po. Yan, isang magandang umaga sa lahat ng ating mga kababayan.
Mga tricycle dito.
Okay, thank you, thank you po. Ayan po guys. May tumulong po sa atin. Ayan. Shout out po sa mga kababayan po natin. Ayan. Ayan, ang dami po mga patibong po guys. Panalo. Pero ganun po talaga ang buhay. Ayan. Isang magandang umaga sa lahat ng mga kababayan natin. Ayan, sige boss. Ayan. Okay, maraming salamat boss ha. Thank you.
Huwag ka rito, huwag ka sasagad dyan.
Opo, thank you, thank Okay, thank you, thank you boss. Maraming salamat po. Ayan. Maraming salamat po. Ayan po guys. Nakikita nyo na po ang daanan ng atin pong yan, nilalakaran. Ayan po guys. Dito po tayo guys. Ayan po. Saan na po yung papunta ng tulay dito po boss?
Dito, sa kabila.
Ah, sa kabila. Ayan, salamat boss ha.
Tatawid ko kayo.
Ay, doon po ako malapit sa My Choice boss eh.
Pa.
Doon ako sa My Choice.
Ito yung sa kabila eh.
Okay. Sige, salamat boss. Pwede ako. O, dyan. Salamat boss ha.
Ito, parang po rito.
Okay. Ayan. Ayan. Maraming salamat boss. Ayan, thank you, thank you.
O, tricycle na yan, kuya.
Opo, opo, thank you, thank you. Ayan po guys, nandito na po tayo sa gawi ng Choice.
Ayan po. Tuloy-tuloy pa rin ang video. Ayan po guys. Papunta po tayo dito sa sasakayan po guys. Ay, may kiralan po. Ay, may kiralan po. Dito po tayo dadaan guys. Ayan. Dito po. Pupuntahan po natin yung sakayan dito sa may kabila po guys. Ayan. Para sa lahat po ng mga kababayan po natin na gustong bumiyahe po dito po sa Pasig. Ayan. Ay, may harang po guys. Kailan tayong gumilid. Ayan. Maraming patibong po guys. Panalo. Dito tayo gigilid. Hanap tayo ng daanan.
Saan ba kayo, boss?
Dito lang boss. Dito lang kami. Dito lang maglalag.
Sa gilid.
Opo, salamat boss ha.
Sa Chowking ba kayo?
Ayan. Opo, kahit dyan lang po ako sa may gilid lang boss. Ayan. Malayo pa boss? Okay. Okay, salamat boss ha.
Dito sa gilid, Chowking.
Okay, thank you, thank you boss ha. Ayan. Ayan.
Ah, ito, Chowking na to.
Okay, salamat boss.
May hagdanan, may hagdanan.
Okay, thank you, thank you boss ha. Ayan po guys, hinatid po tayo ng isa nating kababayan. Dito po tayo ngayon guys. Ay, may karalan po. Andito po tayo sa gilid. Ayan po. Pero gusto ko pong puntahan po guys yung nasa itaas ng overpass. Ayan, andito na po tayo guys. Andito na po tayo sa Choice Market. Salamat po guys. Follow at subscribe naman po kayo guys sa aking Facebook at Reels. Crisanto Ponpon po guys ang aking pong pangalan. Cris Blind. Wow, panalo ang aking YouTube channel po guys. Subscribe naman po kayo. Cris Blind, wow, panalo. Yan, maraming salamat at isang magandang umaga po. Salamat po at ingat po kayong palagi. God bless.